Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Delia Love Davefanatics. Ngayon magbablog po ulit tayo, pero ibahan po natin ang vlog po natin ngayon. Uh, patungkol naman to sa mga gusto ko at bakit. So number one, ito yung mga question na sa laptop ko po kasi. Number one is, who is your favorite vlogger? My favorite vlogger is also um, Sir Tekram. Kasi nagustuhan ko si Sir Tekram kasi very natural siya sa pagtulong and then napakabait. At una po sa lahat, nangunguna po si God. And nakikita po naman natin kung anong improvements yung mga tinutulungan niya. So that's the way na gusto ko siya na ano, vlogger. Pangalawa. Ito kasi naano ko lang sa mga questions. Gaano mo kamahal ang Batang Kargador aka Dave Manalastas? Ang pagmamahal ko, hindi nyo man tanungin. Alam ko na nakikita nyo din kung gaano ko din siya kamahal. I love Kuya Dave very sobra kong pa ang pagmamahal ko sa kanya, para ko na siyang panganay na anak. So, yun. Wala akong masasabi kundi nagpapathank ako sa kanya dahil siya yung siya yung um, siya yung nagbigay bigay lakas sa akin na kung minsan na naaano ako, nalulungkot ako, nanonood lang ako ng video. So, siya yung ano, siya yung siya yung the, siya yung reason na bakit ako masaya. At gaano ko siya kamahal. Hindi ko naman may pap, hindi ko man lang, hindi ko man mayakap siya araw-araw, pero alam ng Diyos kung gaano ko siya kamahal. Mahal na mahal kita. Okay. Who is your favorite actor and why? So, favorite actor ko po ay si Paulo Avelino and Jak Roberto. Kasi po si Paulo, gusto ko si Paulo at saka si Jack kasi yung pagka-Pilipino nila is yung pagka-Pilipino na andoon sila, tapos magaling syempre at pogi, malinis sa katawan, pogi nila. So, si Paulo, nagustuhan ko siya noon pa kasi nung nakita ko siya, nakita ko naman talaga yung kagapuhan niya. Si Jack, gwapo si Jack eh. Same sila ni Paulo Avelino, yung parang napakasimple yung mga pogi nila. Who is your favorite food? My favorite food is always pasta, guys. Kahit anong klaseng pasta dyan, kakainin ko yan. Favorite ko po yan. What is your favorite song? To Be With You po. Yun po yung favorite song ko. Maganda po yun. And your favorite hangout? Favorite hangout ko ngayon is ano lang naman. Ano ba? Madami eh. <laughs> Who is your favorite actress? My favorite actress is also um, Kim Chiu. Si Kim Chiu. Si Kim Chiu ang favorite ano ko kasi ewan ko kung bakit. Siguro sa, dahil sa partner siya ni ano. So, Um, kung pagpipiliin ka, ito naman galing naman sa TikTok ko. Kung pagpipiliin ka ng iririgalo sa'yo, anong mas gusto mo? Kotse or motor? I think sa akin, motor. Kasi, noon kasi mar- marunong talaga akong magmotor. Pero, nangyari kasi yun. Natumba ako, napunta ako sa may, bu- ano, sa may mga grass-grass. So, nasu- nasugat yung mga ano ko. So, yun, yung nag-start na yun, parang ayaw ko na. Pero gusto ko yung motor. Gusto ko magkaroon ng, favorite ko talaga sa buong buhay ko magkaroon ng big bike. Yun talaga gusto ko matutunan. Na feeling ko, ang ganda-ganda ko pag nakaganon ako, ganon. Tapos, may asawa na po ba kayo? Ito. Opo, may asawa na po ako. And kasal na din po kami. Um, ngayon po nasa ibang bansa po siya kaya hindi nyo po siya nakikita. Pero pag uwi po niya this year, makikita nyo po dito sa vlog ko. So, yun. Um, ito pa. Ano ang favorite movie mo? My favorite movie <laughs> now na kinababaliwan ko yung What's Wrong With You, Secret, oh, what's, what, ano ba yun? What's Wrong With You, Secretary Kim. Yun po yung lagi kong pinapanood ngayon. So, and then especially sa Techram Vlog. So, and about naman to, anong masasabi mo sa negative comment about kay Dave? Ang masasabi ko lang naman sa mga negative comment about kay Dave na um, choice nyo yan, pero isip, um, para sa akin po lang is, isipin mo po natin muna yung mga sinasabi natin patungkol po sa isang tao para sa ganun wala po tayong nasasaktang tao. Kasi it ngayon nasasabi natin pero yung taong pinagsasabihan natin, hindi mo hindi mo nararamdaman yung sakit, yung sakit na nararamdaman niya. So yun. Ngayon to. Yung sa mga bashers mo, anong masasabi mo? Ako naman sa mga bashers ko, wala naman akong ano sa kanila. Sabihin lang nila ang sabihin nila sa akin, pero ang importante hindi ako nanghihingi sa kanila at hindi nila ako pinapakain para ganunin. Pero okay lang, hindi naman ako yung nagkakasala, sila naman eh. And describe describe your favorite vlogger. Ang i-describe ko lang kay Sir Techram is super bait, ma- mm, marespeto siya sa mga bisita. Ang gusto ko talaga sa kanila yung pagiging maka-Diyos, yun. And Gaano kagwapo si Kuya Dave? Guys, huwag nyo nang tanungin yun. Sobra ka, napaka-O A. Pero, sobra po, ang pogi po niya. Nung time na nakayakap ko siya, nakiss ko siya. Alam niyo ba yung kinikilig ako? So, yun. <laughs> Kilig. What is your favorite brands of luxury bag? My favorite luxury bags brand is, dalawa po kasi eh. Chanel at saka L V. Pero mas marami akong L V kaysa Chanel. What is your favorite shoes? Mga favorite shoes ko, ma-, mga Nike Air and saka sneakers po. Marami po ako. So, yun po yung mga favorite ko. Ngayon, ito lang naman ang masasabi ko. Ito lang naman yung may share ko. And thank you so much guys sa walang sawang panunood po sa aking vlog at palagi pong nagmamahal po sa akin. Maraming maraming salamat po. Again, huwag po natin kalimutan pindutin ang notification bell para mag, eh, para ma-notify po kayo lahat ng mga video ko. At maraming salamat po sa suporta. Again, please subscribe our YouTube channel, Dhelia Love Davefanatics. Thank you so much, guys!